Ang pagsusugal ay maaring magsimula bilang isang masayang libangan, ngunit nagdadala ito ng mga panganib na maaaring makapinsala sa ating buhay. Sa maraming tao, ang usapan tungkol sa pagsusugal ay kadalasang nakakulong sa mga araw ng kasiyahan at panalo. Gayunpaman, ang realidad ay hindi laging kasing saya. Unti-unting nawawala ang kontrol ng isang tao sa kanilang mga pananalapi at nagiging banta ang kanilang mga relasyon dahil sa masidhing pagkasangkot sa pagsusugal. Ang pagkakaroon ng masamang epekto sa kalusugan ng isip ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit kailangan nating iwasan ang pagsusugal. Ang pagkabalisa at depression ay maaaring lumitaw mula sa pagkatalo, habang ang patuloy na pagsubok na mabawi ang nawalang pera ay nagiging sanhi ng siklab ng emosyonal na pamodpamo sa interbensyon. Kadalasan, ang mga tao ay nagiging alipin ng pagsusugal na nagiging sanhi ng pagbagsak sa kanilang kabuhayan. Ang mga benepisyo ng pampinansyal na pagpipigil ay nagbibigay ng kalayaan na wala sa lahat ng ito. Sa halip na isugal, dapat tayong ituon ang ating enerhiya sa mas makabuluhang aktibidades. Magsimula tayo ng mga gawain na hindi lamang nagpapasaya sa atin kundi nagbibigay rin ng positibong epekto sa ating mga buhay. Maaring ito ay pagtulong sa komunidad, pagsasanay sa isang bagong kasanayan, o pagbuo ng matibay na pagkakaibigan. Sa ganitong paraan, maiiwasan natin ang mga panganib ng pagsusugal at mapapalakas pa ang ating mga sarili sa mas positibong paraan.